Para sa episode na to, samahan nyo ulit akong mag-thrift shopping. So, let's go! Tignan nyo naman. Salomon yung brand niya, tapos check nyo yung details. Ayan oh.
Oras sa Barangay 11:55.
Na-appreciate ko siya kasi ang ganda ng kulay eh, oh. Ang naiisip ko is aakyat ako sa second floor netong shop. Ang brand nito is ayan, Nike ACG. Yo! Good day sa inyong lahat. So para sa episode na to, samahan nyo ulit akong mag-thrift shopping. So let's go! Then actually, isasabay ko lang naman tong paggawa ng episode na to sa main mission ko, which is magpadala ng sapatos. So bago tayo magsimula, samahan nyo muna ako, papaship lang ako. So tara, let's go! Ito pala yung gamit kong pair ngayon. So Nike Initiator. Then balak ko na nga rin tong ibenta eh, kaya panay ang gamit ko na sa kanya para masulit ko kahit papano, 'di ba? Tapos if ever para sa mga interesado dito, halimbawa lang, 'di ba? So DM nyo ako sa Instagram ko, nandiyan naman sa screen yung handle, which is Mike Lacson underscore. Okay? Tapos size 9 pala to. Then maganda yung condition. So tara. Yeah. Morning po, papadala po. May code na po ako.
Anong papadala?
Sapatos. Ito na yung papadala ko. Ayan. Tinignan ni Bossing. <laughs> Ayan.
Magkano to, boss?
Binenta ko, Bossing, ng 1.5, ship na. Wala pang ganong heel drags and malinis. Ayan. Swerte na makakakuha na ito.
Sir, bakit wala akong encode niyan?
Ayan.
Yun na lang papakita ko sa inyo.
Ayun na, nakabalot na. Ayan o. Okay. Gamit ko yung favorite backpack ko. ACG.
Sana mapuno siya ngayon, di ba? Ito na yung item. Pero di ko napapakita yung resibo syempre, di ba? Let's go! Yo, andito na ako sa unang shop. Then ito, tignan nyo. Ang daming sapatos. So ito yung iisa-isahin natin. So tara, let's go! So para sa unang item na ipapakita ko for this episode, so check nyo, meron ditong Timbs. Oh. So tignan natin yung details. Sobrang laki nga lang. Pero ang ganda talaga ng materials nitong Timberland. Ay, meron nga lang siyang ganito, oh. Parang may part na nabakbak na. Ayan. Tsaka parang wala na siyang laces. Ang ganda pa ng condition ng pair na to. Ayan, oh. Tapos ang ganda pa ng kulay. Grabe naman gaan nito. Pogi rin eh, no? Pogi ng NB na to. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay. So tignan natin. So ito pala yung silhouette niya. 997. Tapos ganyan yung itsura niya. Check nyo tong pair na nasa ilalim ng NB. So medyo nahiwagaan lang ako sa kanya kasi leather siya. Pero meron siyang ganito, yung parang emblem na Gore-Tex. Tapos nung tinignan ko yung brand niya, ito pala, Clarks. Kulit eh, no? Ganito yung itsura niya. Parang pang airpat na pang airpat. Pero irarak ko to. Ganda rin eh. Depende naman yan kung paano mo babagayan eh, 'di ba? Angas na ito. Meron din ditong boat shoes, oh. Ayan. Bale yung brand niya is Sperry. So pinakita ko lang kasi meron din akong era nung high school ako na ganito yung mga ginagamit kong pair. Pero si bago nga lang yung akin. Pogi rin na ito. A6. Tapos tignan nyo naman yung details. Meron din ditong Converse 70s, oh, na collab sa CDG. Tapos yun sa baba niya naman ito, Flyknit Racer. Pogi parehas eh, no? Sa lahat ng pairs na nakita ko dito, sa tingin ko ito yung pinakamaganda sa lahat. So tignan nyo naman. Salomon yung brand niya, tapos check nyo yung details. Ayan, oh.
Grabe yung craftsmanship sa pair na to. Tapos yan oh, ngayon ko lang napansin, meron pa pala siyang ganyan oh, Salomon na branding na hindi mo ganong mapapansin kapag malayuan. Gwapo eh no. Tapos wala pa siyang ganong heel drags. So ang ganda rin ng condition. Pogi na ito.
Mga kapuso, bukas na po ulit. Maraming salamat po sa mga nakasama natin. Huwag kalimutan po, na i-follow po ang aming mga social media accounts at sa akin po at Papa Ace LS. Sa akin po Papa Johan and syempre sa akin pong TikTok na nakalive pa rin ako, Papa Johan L.
Yo, dito sa section ng mga jacket. So ito yung nakita kong maganda dito. Ayan oh. Meron siyang Nike na embroidered branding dito sa bandang chest part. Tapos ganito yung tag niya. Ayan. Y2K. Tapos nagandahan ako dito. Check nyo yung puller niya. O, diba? Pogi na ito. Ito rin ang gwapo na ito. Ayan, jacket din siya na Nike. Tapos ayan, meron din siyang embroidered logo dito sa chest part na hindi mo ganong mahalata. Kasi ayan o, kulay itim din eh, di ba? <laughs> Kaso mukhang off to eh. Di ko lang sure ah. Ayan, focus natin.
Oras sa Barangay 11:55.
This time check was brought to you by
Tiki Tiki, dama ang alagang bigatin ni Mommy. Yan ang tatak Tiki Tiki. San Mig Light. Get into the nightlife with San Mig Light.
Bet88. Sign up and play now at bet88.ph and get up to 5.5% cashback with no limit gaming. Bet88, ibang swerte to. Unilab, 80 years ng alaga. Alaga ng Unilab yan.
Na-appreciate ko talaga yung mga ganito. Be it mga shorts man or pants. Yung mga may ganito. Yung may mga built-in belt.
Ang ating mga guro ay ang nagsisilbing pangalawang magulang natin. Sila ang nagsisilbing gabay at katuwang sa ating pag-unlad. Ikaw, ano ang naging karanasan mo sa mga guro mo na nagbibigay hugis o direksyon sa iyong pagkatao?
Dito sa mga pants, ito yung nakita kong isa sa mga mabisa oh. So ito, Adidas siya na track pants. Tapos, ang ganda ng tela na ito sa personal. Ganda pa ng pagkapula. Tapos, sa hem niya, ayan oh, meron siyang ganyang detail oh. Tapos yung puller niya, ayan oh, may branding pa ng Adidas na maliit, di ba?
Grabe yung details na ito. Ito rin ang gwapo na ito. So although random lang siya, ayun yung brand niya oh. Texwood. Pero na-appreciate ko siya kasi ang ganda ng kulay eh oh. Denim na denim. So trip ko sana talaga eh, kaso size 32 lang eh. Ganda pa naman kasi brand new pa siya. Ayan oh. Gwapo rin to. Pang gorpcore. Tapos tignan niyo yung bulsa niya sa gilid. Unusual eh, di ba? Tapos sa laylayan, meron siya nung mga adjustable strings. Saan ba yun? Ito. O, di ba? Then yung brand nito is GU. So, okay din sana sa akin to kaso ang liit nga lang din. Pogi rin itong random na to. So, ganito yung tag niya. Blue Harbor. Ayan. Marks and Spencer pala. Tapos, na-appreciate ko yung kulay niya. Lalo na tong details na to. Tignan nyo. Ang ganda ng side pocket niya. Meron pang ganito sa puller. Tapos, sobrang baggy pa ng fitting niya. Dito naman sa mga t-shirt, ito lang yung nakita kong mabisa, oh. So, Dickies. Focus lang natin. Ayan. Then, pocket tee siya. So, ang angas eh, no? Ang ganda ng kulay. Tapos, napakasimple lang ng bagsakan. Ayan, oh. Tapos, kung mapapansin nyo, ang ganda ng pagka-fade niya, 'di ba? So, ibig sabihin, maganda kasi yung quality nung tela. Heavyweight. Kaya kapag ginawakan, makapal. Yo, so update lang. Bale, nakakailang items na rin ako. Tapos, check nyo na lang kung ano yung mga nabili ko sa end ng episode natin na to. Then ngayon, ang naiisip ko is aakyat ako sa second floor netong shop kasi meron pa tong taas eh. So tara, let's go!
Hindi ko akalain na ang batang akala kong may pag-asa na ay siya pa pala ang tutuklaw sa akin.
Ito naman yung mga i-check ko. Tignan nyo.
Hindi ko rin po maintindihan kung paano ako pinagbantaan.
Dami din. <laughs> Dito sa taas, ito yung una kong nakitang mabisa oh. So Nike na jacket. Then ang ganda ng kulay niya, ayan oh. Parang San Antonio Spurs, di ba? Gray and black. Tapos ang angas din ng puller na ito, ayan oh. Tapos meron siyang maliit na branding dito sa bandang pocket niya. Ayan oh. Di ba? Then yung tag niya is ito. Y2K. Gusto ko lang ipakita tong item na to. So random piece lang siya pero wala, natuwa lang ako kasi meron siyang Mazda na embroidered branding dito sa bandang chest part, di ba? So habang lumalaki kasi kami magkakapatid, yung gamit na auto ng lola namin is yung 323 Familia.
Kaya naalala ko lang bigla. Akala ko RL na Harrington to. <laughs> Jackpot sana. Ayun o, tingnan nyo naman kasi yung details. Kulay, tapos yung logo niya dito sa chest part. Akalain mo talagang Harrington eh. Kaso hindi. <laughs> So nag-check na ako ng lahat ng items dito, pero kung ano man yung mga napakita ko, ayun na yung mga mabibisa dito. Kaya ang naiisip ko ngayon, uuwi na rin ako para at least hindi na rin ako gabihin. Kasi gaya nga ng nabanggit ko sa inyo kanina, 'di ba? Ang main mission ko lang naman for today is mapadala yung sapatos, so which is, ayun, napaship ko na. Then ito, bonus na lang to eh, itong episode natin. Tapos ang kagandahan, ayun, although kumbaga extra lang siya, nakailang items din ako. So check nyo na lang kung ano yung mga nabili ko mamaya sa end ng episode natin na to. Bale, pagka uwi ko, susubukan ko lang mag-freshen up and isanitize yung mga items. Okay? So takits tayo maya-maya. Let's go! Yo! So ito, kakatapos ko lang mag-freshen up. Tapos ang kagandahan, na-sanitize ko na rin yung bawat item na nakuha ko for this episode. Kaya, papakita ko na sila sa inyo, 'di ba? Then, ang kagandahan, nakapito tayo. Lahat-lahat for this video. So, review na natin yung details ng bawat isa. So, let's go! So, para sa unang item, ito, buklatin ko na lang muna siya. Ganito siya. So, jogger pants. Then, anong jogger pants? Ito yung brand niya. Ayan. Uniqlo. So, ito, nakuha ko to for 100 pesos only. Tapos, yun, naisip ko kanina. So, pwede ko siyang i-resell, 'di ba? Kahit na mga 500 pesos may papatos dito. Kasi, maraming mahilig sa Uniqlo eh. Then, wala naman akong ganong madidiscuss dito. So, yan lang. Garterized lang yung sa waist niya. Tapos, meron siya ng mga normal, ayan, adjustable strings. Ayan, tapos merong pocket or pockets. Both sides, di ba? Tsaka sa likod. Ayan. So, wala tong kahit anong issues. Tapos yung sa laylayan niya, ganito. Parang yung garterized. Ayan. Kaya jogger pants, di ba? So, ito, yung unang item natin. Uniqlo na jogger pants. Tapos, para naman sa pangalawang item, so buklatin ko lang din siya ulit. So, ganito naman yung itsura niya. Ayan. So, ito naman parang sweatpants. Tapos, yung brand niya, ayan.
Uniqlo ulit. Diba? Ayan. Then kagaya dun sa naunang item, so 100 pesos ko lang din to nakuha, tapos wala rin siyang kahit anong issues. So same lang sila ng details. Ayan, merong mga strings, merong garter sa baywang, ayan, tapos pocket or pockets. Ayan, lagi akong nagkakamali dun sa bulsa. Ayan, meron siyang bulsa magkabilaan. Then yung laylayan neto, ganito. Diretso lang siya. Di siya kagaya nung una kanina. So ito, yung pangalawang item natin. Balak ko rin pala tong i-resell ng mga kahit 500, di ba? Tapos para naman sa ating pangatlong item, so buklatin ko lang din ulit. So, ganito yung itsura niya. Ayan. So, jogger pants ulit, pero mas maliit siya dun sa nauna kanina. Then yung brand niya rin, ito, Uniqlo. So, nakuha ko rin to for 100. So, kinuha ko na para at least kahit papano hindi naman tayo ma-zero, di ba? Anti-zero. Tapos, yung laylayan niya, ito, meron din siya nung garter. Kaya jogger pants din siya, di ba? So, ito, yung ating pangatlong item, Uniqlo na jogger pants. Then, para naman sa ating pang-apat na item, so ito, hindi na siya jogger pants, hindi na siya pants. So, shorts naman siya. Tapos, once binuklat, ganito yung itsura niya. Ayan. So, di ba, gaya nga ng nabanggit ko kanina, sobrang na-appreciate ko yung mga ganitong shorts lately. Ayan o, yung mga merong built-in na adjustable belt. Tapos, ito, yung brand pala niya is ito, Columbia. So, nakuha ko siya for 120. Then, gagawin ko tong PSG kasi size ko siya eh. Then, when it comes sa ibang details neto, ayan, meron siya nung Columbia na branding sa likod. Kulit tayo, no? Pwede namang wala na yan eh. Tapos, ayan o, meron pa nung logo nila dun sa likod nung tiketa. Then, sa kabilang side, di ba ganito yung bulsa niya dito sa right side? The zipper. Tapos, dito naman sa kabila, the strap. Ayan o. Ah, di ba? Ang angas ng details eh, no? Tapos, ayan, meron siya nung zipper. Tapos, yung botones niya, ang ganda. Ayan o, meron pa nung logo ng Columbia. Ayan. So, ito yung ating pang-apat na item, PSG ko. Ayan. Columbia na outdoor shorts. Tapos, para naman sa ating panglimang item, so ito, t-shirt. Tapos, once binuklat siya, ganito yung itsura niya.
So, random lang na Walt Disney. Ayan. Tapos, wala na siyang back hit. So, ito, nakuha ko naman to for 65 pesos. So, para sa akin, not bad kasi pwede ko siyang gamitin pang araw-araw. Di ba? Ayan. So, PSG. So, ito yung ating panglimang item, random na Walt Disney t-shirt. Tapos, para naman sa ating 6th item, so once binuklat siya, ganito yung itsura niya. Ayan. Then, ang brand nito is, ayan, Nike ACG. So, vintage release pa, di ba? Kasi tignan niyo yung tag. Ayan. Then, ito, nakuha ko siya for 100 pesos only, pero hindi ko siya size. So, hindi ko alam kung gagawin ko ba tong pambenta or i-stock ko lang kasi Nike ACG. Alam niyo yun. Tapos, yung design niya, ganyan lang, oh. Sobrang minimal lang. Para siyang may mga abstract na pattern dito sa gilid. Ayan. Di ba? Tapos, wala siyang kahit anong issues. Maliit sa akin eh, sayang. Sinubukan ko na eh. So, wala na akong ibang madidiscuss dito. Ito yung ating pang-anim na item, Nike ACG na long sleeves. Tapos, para naman sa ating last item, so bubuklatin ko lang din muna siya. So, ganito yung itsura niya. Ayan. So, ito, Nike ACG din. Ito yung tag niya. Then, ang kagandahan, ito naman, size ko na to. So, nakuha ko siya for 100 pesos only. Tapos, yung design niya, ayan, may nakalagay lang siya na Yellow Snow Machine. Ayan, oh. Di ba? Tapos, sa bandang batok niya sa likod, ayan, meron lang siya nung ACG na branding. Kulit to, nagka-crack na yung print. Eh, di ba? Hindi ko pala na-check kung may tags pa ba to sa loob. Ayun, meron pa nga. Ayan. So, ito, yung ating last item, Nike ACG na long sleeves. So, gagamitin ko siya. Pang PSG ko siya. Okay? So, since napakita ko na yung bawat item na nakuha ko for this episode, so, although lahat sila generic lang, comment pa rin kayo kung ano sa tingin niyo yung pinakamabisang piece na nakuha ko for this video. So, para kasi sa akin, personally ang pinakamagandang nakuha ko is yung Columbia short. Bakit? So, wala kasi talaga akong ganong outdoor short eh. Kaya kapag lumalabas or alam niyo yun, nag-nature trip kami ng mga kakro ko, so wala akong ganong magamit. So, yun lang. Tapos, end ko na ulit yung episode dito. So, see you na lang sa mga next kong upload. Let's go!